Sa line to line naman tayo guys, paano kung aksidenteng nahila ang service entrance? Paano ito idugtong? Halimbawa, ito yung line side papuntang power provider. Ito naman yung load side papunta sa ating bahay. So line to line tayo guys, no? Paano natin ito idudugtong kung halimbawa aksidenteng naputol sa mga hindi inaasahang pangyayari? Paano natin ito idudugtong? So yan yung service entrance papunta sa loob ng bahay, papunta sa panel box, no? Ganito lang yung gagawin natin. Bago natin ito idugtong, kailangan safety first muna tayo, no? I-off muna natin yung main circuit breaker. Gagamit tayo ng safety gloves. Una natin gagawin, balatan muna natin yung isang wire. Pag sa line to line guys, wala namang problema dyan kahit alin ang unahin mong idugtong, no? Wala pong problema. Bali stranded ito. Bali hahatiin natin ito kung ilang strand yung gamit ninyong wire. Kung halimbawa 7 strand, hatiin nyo sa dalawa, 4, 3. Yan, hahatiin natin ito. Ganito rin sa service entrance, 4, 3 din dahil ito ay number 8, 7 strand yan. Huwag nating masyadong higpitan. Ganyan lang. Pagkatapos niyan, saka nating i-splice. Dito na natin hihigpitan. Higpitan natin itong maigi para iwas loss. Kung halimbawa wala tayong clip, no? Hindi naman tayo lineman. So ganyan lang yung gagawin natin. Tapos tutupiin natin yan para mas matibay. Ganyan. Saka natin lalagyan ng electrical tape.
Kung maglalagay kayo ng electrical tape guys, huwag nyong ano no, huwag nyong titipirin. Yan. Ito namang isa. Ganon din yung gagawin natin. Balatan muna natin yung isa. So ito, hahatiin din natin. 7 strand to. Gawin natin 4-3. Ganon din sa kabila. Paikutin lang muna natin. Yan.
Kamay mo.
Saka natin hihigpitan. Splice natin maigi, no? Pag hindi maayos yung pagka-splice niyan, maglulos. So doon, kukurap-kurap yung mga gamit nating ilaw, no? Kukurap-kurap yung mga sinasaksak natin pag lost connection yung splicing natin. Higpitan mo lang maigi. Ayan, hayupin din natin. Saka natin lalagyan ng electrical tape. Ang gagawin pala natin dito guys, itataas natin yung ano no. Yan, para hindi pasukan ng tubig. Dapat nakataas yung splice natin para hindi yan papasukan ng tubig. At kung nagustuhan mo ang ating mga video, like and share.